Mga kauragon, ngayon ko lang ulit ito ma-experience magkudkod ng niyog. Magkayod or magkudkod ba sa Tagalog? Magkabog sa Bicol. Dahil brown out ngayon, walang mapagpakakudkuran ng niyog. Next batch, ito naman.
Next batch is getting last coconut.
Ah. Pangatlo.
Sino nakaduwa? Di man nakalugad pang tulo. Ha? Nakaduwa man ito. Lugad.
Nagbakal?
O, di ko.
Ganon sa yelo?
Singko.
Ayan, ayan, ayan.
Record.
Oh, meron akong guest dito sa <laughs>
Yes, good morning. What? Oh, Ro, bantay mo lang itong igin ko, Ro.
Gold yun! Pag gold daw yung ngipin ng kambing, pwede na yun. Sabi ni Ellie. Gold yun. Tingin ka dito sa ano ko. Tingin ka dito sa vlog ko. Tingin ka dito sa vlog ko kasi may nakaangkas sa akin. Oh.
Kaya naman pala, sabi ko ako magkudkod, yun pala siya, mag-vlog.
Walang patawad.
Wala nga akong upload eh.
Kaya nga yung akin.
Tapos na tayo mga kauragon.
Jay,
Ano? Ayan, may mangga. Okay, finished product. Tatlong piraso lang. So, tapos na tayo mga kauragon. That's all. Ganyan lang ang pagkakayod ng niyog dito sa Bicol. Dahil wala tayong kuryente. Napalaban tayo sa
Hintay lang ng
kayod kudkod.